Asan dinuguan mo?
Ito naman yung bulaklak. Grabe ang crispy. Hi guys! So for today's kain serye, andito nga tayo ngayon sa may San Andres para masubukan nga itong authentic pansit batil patong na galing pa nga daw sa Tuguegarao yung mga ingredients. Dito nga lang pala sila sa may Onyx Corner Jade Street, San Andres Bukid, Manila. Tabi nga lang din ng lotohan kaya madali lang mahanap. At hindi nga lang pala pansit ang meron sa kanila dahil meron sila ditong mga lutong ulam. Pero ngayon nga itong pansit batil patong ang ating susubukan. Meron nga sila ditong nabisin, nabisin-bisin o butot or overload naman kung tawagin para sa halagang 180 lang. Ano yan? Bagnet? Oh, bagnet pa. Tapos Shanghai. Wow. At kung makikita nyo, eto nga yung kanilang overload o butot kung tawagin, pwede na nga maghati yung tatlong tao sa sobrang dami. Meron na nga tong bagnet, chicharong bulaklak, Shanghai, itlog at yung karo beef na toppings. Samahan na pa nga na napakadaming sibuyas ay talaga nga namang mapapa-thank you Lord ka sa sarap. Kaya naman pala tinawag na batil patong dahil nga naman sa patong-patong na sahog na meron dito. Napakasolid nga naman talaga ng pansit batil patong nila dito. Tamang-tama nga lang yung pagkakaluto ng noodles, hindi overcook at hindi din hilaw. Sa lasa naman, eh saktong-sakto nga lang yung alat at pagkakatimpla. Lasang-lasa mo nga din yung linamnam ng kaldo. Mas lalo pa nga sumasarap kapag nilagyan mo na ng sandamakmak na sibuyas na may toyo at kalamansi. Kaya kung naghahanap kayo ng solid tapos authentic na pansit batil patong, subukan nyo na rin dito sa Biggest Special Pansit Batil Patong ng San Andres Bukid, Manila. Saan naman kayo next food trip natin hanggang sa susunod na kain serye? Go. Lagyan natin ng maraming sibuyas. Ang sarap. Ito naman yung bulaklak. Grabe ang crispy. Ang sarap talaga.